Samgyuniku Prime. Ayan. Dito yan sa Twin Lakes, Tagaytay. Ayan, makikita nyo dyan. Ito, may mga tindahan pa dyan. Ayan. So, marami dito. Ayan. Hi, Prantot! Moni! Mama! Ayan. Iman, baby! Iman! Happy birthday, Ate Rita! Hi, Achi! Ayan, guys. So, pupunta na tayo. <laughs> Oh, Samgyup is life, guys. So, ayan. Nandito kami sa baba ngayon. Actually, tumawag kami dito para magpa-reserve. Pwedeng-pwede pala yun, guys. Ayan. So, andito yung kanilang... Ayan yung place na, guys. Wow! Ang cute! Hi, ate! <laughs> Ayan, guys. So, actually, malaki yung place niya. Saka malamig. Po! <laughs> Ayan, guys. So, ang ganda naman dito. So, ang ganda ng vibe. Guys, oh. Wow! Siyempre, late kami dumating. Kaya tuloy, wala na masyado makikita na view. Happy birthday, Ate Rita! Hi, Iman baby! Hi, guys! Welcome to my vlog. And for today's video, nandito tayo sa Samgyuniku Prime here in Tagaytay, Twin Lakes. Ayan, guys. So, yan. Itutour ko kayo dito. Ito pala, it's 799. Unlimited buffet, unlimited na Korean, meron pang bulalo, ayan. So, at ang ganda pa ng vibe, ang ganda ng view, ang lamig, ang sarap. So, let's kukuha tayo dito ng mga lulutuin. So, may beef dito, ayan. Wow! Oh. So, may marinated, tsaka plain. Tapos, may mga balls. Ayan, ooh. Maraming meat, ah. Ah, so kompleto siya. Wow!
Oh, kimchi. Tapos scallops, guys. So, unlimited din yan. Shrimp. And I think this is fish. Ah, squid. So, may mga naka-ready na. Ano yan, Francis? Ano yan? Chicharon bulaklak. Ingat-ingat din, ha? <laughs> At saka, crispy pata. Ayan. Tapos, meron din ditong kare-kare. Ayan, tapos may salad. Bicol Express to. Chicken. Uy, tawilis at ang bulalo, guys. Unlimited bulalo. Ito yung soup ng bulalo, guys. Tapos kanin, syempre. Tapos kung ano-ano mga side dishes, guys. Ayan, guys. So, para tayo na namang ano dito, manok na uusukan ng bongga. So, ito yun. Ito yung talagang napakasarap dito, guys. Unlimited bulalo, guys. For only 799 pesos. Yung isang order ng bulalo, di ba? Mga 700 dito sa Tagaytay. So, binigyan pa ako ng free na mga, anong tawag dito? Yung laman ng bone marrow. Alam niyo naman favorite ko to. Ooh, shoot. Sarap. Yeah. Siyempre, ang patis na may sili, na may kalamansi. Hindi makakalimutan. Guys, I'm gonna show it to you guys. This is it, guys. Tignan nyo naman. Sige natin ng kalamansi with sili. Wow! <laughs> Grabe, dito pa lang sulit na. Saktong-sakto, ang sarap. Malamig yung vibe dito. Ang sarap kumain. Tapos yung food nyo, ganyan.
Wow!
Diba? Tapos ang nagluluto sa kabila, ganyan. Hi, Zoe!
Guys, ang sarap. Ang sarap dito, guys. Try nyo na dito sa Samgyuniku Prime at Twin Lakes, guys. Ayan.
Wait mo si Mami. Gutom na kasi nanay.
Ooh. Mm. Mm.
Ano naman siyang bayad?
Mm. Ang sarap. Yung sauce nila, ang sarap din. Itong mismong sauce na red.
Ano yun? Tingin.
Mm. Mm.
Mo kay nanay?
Mm.
Yung kanin, lagay mo sa tabi mo.
Mm. So guys, meron sila dito mga Bicol Express chicken. Let's try. Mukha naman chicken, oh.
Wait mo lang si nanay. Malapit na.
Mm.
Dadating na si nanay.
Meron din silang fried tawilis. Mm. Tapos ito yung pansit. Mm. Sarap din, ha? So, i-dip <laughs> natin sa cheese. Wow! Mm. Guys, ang sarap ng kimchi nila. Beef enoki.
Wala nang kanin, be. Wait lang.
Ooh. Good luck to me. Ah. Mm. Guys. Cheese scallop daw. Ah. Guys, sobrang sarap. Mm. I'm so happy, guys. Happy tummy na naman ako for today's video. Alhamdulillah, guys. Thank you for watching my vlog. Sa mga gusto pong matikman to, Samgyuniku Prime here in Tagaytay Twin Lakes yan, guys. So, it's for only 799. May unlimited scallop, beef enoki, samgyupsal, marami chicken, bulalo, tawilis. Ang dami, ang dami nilang choices actually. Dito pa lang sa grill, okay ka na, sulit ka na, plus the buffet. Yan, guys, thank you for watching my vlog. Ayan. Sa hindi pa po nakaka-subscribe sa akin, I have Facebook account and YouTube, Marc-anne Vlog. Yan, guys. Thank you for watching my vlog. Guys, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye. O, say bye-bye na, Francis. Bye-bye. Angie. Oh, happy birthday.